Hi sa inyo mga taste buds! Ngayong araw ito magluluto naman kami ng sinigang na tuna at talagyan namin ito ng kamyas. Ayan mga taste buds, ito yung ingredients na gagamitin namin. Oh. Ito yung tuna. So yan, nakakabili ng mga ganyan sa palengke. And syempre meron ditong uh, talbos ng kamote. Andiyan na rin yung talong. So hiwa na lahat yan. May okra na din yan. So yan, pinagsama-sama namin sa lalagyanan. And syempre meron ditong luya. Napaka-importante niyan para sa ano. And syempre sibuyas, kamatis. Ito yung kamyas, hiniwa na rin namin ng ganyan. Syempre gagamit tayo dito ng Knorr Shrimp Cube para mas lalong maging masarap. At ito naman yung gagamitin namin pampaasim, Knorr Sinigang Mix Sampalok Original. Syempre meron din tayo dito tubig. So yan. At dahil wala pa akong tripod, hahawakan muna natin to. So yan. So sisindihan muna natin yung kalan. So ito, sindihan muna natin ang kalan. Yan, painitin muna natin ito bago natin lagyan ng mantika. Ito mga taste buds, maglagay muna tayo ng mantika. So yan, dahil mainit-init na yan. So painitin muna natin ito, magigisa tayo dito. Kasi ganito yung prosesong ginagawa namin para mas maging malasa yung sinigang. So magigisa muna tayo. Pero yung ibang ginagawa dyan, naglalagay ng tubig, pinakukuluan sa kanila lagay ingredients. So pwede rin yung ganon. Mga taste buds, mainit na. Kita nyo naman na umuusok na ang kawali. So pasensya na dahil wala tayong tripod ha. Pwede na siguro yung ganito. So pwede natin pagsabay-sabay ng gisa to. Itong sibuyas, luya, kamatis, at saka itong kamyas. Yan, ginigisa din yung kamyas para mas maging malasa. So lagay na natin to. So yan. So hayaan muna natin na magisa yan. Ito mga taste buds, lagyan na natin itong tuna. So ayan, madami-dami yung tuna na yan. So yan, pwede natin haluin yan. Dahil hilaw pa yan. Pero pag yan ay medyo luto-luto na, hindi na natin hahaluin ganito yan. Dahil baka masira naman yung tuna. So dinamihan na natin yung kamyas para talaga maasim. Ayan. So sinigang na tuna sa kamyas, kumbaga kung tawagin itong ganitong luto. Ayan, di ba? Ang ganda. Malakas-lakas ang ulan ngayon dahil may bagyo. Kaya naman napakasarap humigop ng mainit na sabaw. Di ba? Katulad nitong sinigang na tuna sa kamyas. Ayan, so ito mga taste buds nyo, napakaganda ng ano, pagkakaluto. Oh. Yung nagkakatas maigi yung ano, yung kamyas, no? Tsaka yung kamatis. Ang bango. So ayan. So ngayon mag, pwede tayo maglagay ng tubig. Kunin muna natin yung tubig dito. Ayan. Ito yung gagamitin natin tubig, ganitong karami. Kaya, pero kung kayo magluluto, tansyahin niyo na lang kung gaano karaming tubig ang gusto niyo ilagay. So pwede na siguro yung ganyan. Then ito medyo hahalu-haluin natin yan.
Ayan. Then maglalagay tayo ng ano, ito, ng isang pirasong Knorr Shrimp Cube. So bubuksan ko muna to. Ayan. Dahil eh, hindi tayo, hindi, wala pa tayong tripod. <laughs> Ayan. So buksan muna natin. Ayan. Then lagay natin. Ayan, lagay muna natin to. Naku, napakasarap niyan. Kasi ganito-ganito natin yan. O, diba? Ayan, hayaan mo natin kumulo. So ayan, halo-halo. Para ma-mix maigi yung nilagay nating Knorr Shrimp Cube. At saka ang ganda ng kulay ng ating ano, ng ating sabaw. Para siyang merong miso, no? Diba? Ayan. Susunod magluto naman tayong sinigang sa miso. Ayan, pakuluin muna natin to. So ito mga ka-taste buds, so maglagay naman tayo ng asin. Ayan, lagyan natin ng asin. Bahagyang dami ng asin ha. Then hahaluin lang natin yan. Dapat kanina pa ako naglagay ng asin. Ayan, kaya nga, ayan, naisip ko. <laughs> So ayan, halu-haluin muna natin ito ng ganyan. Then lalagay na natin yung mga gulay dahil kumulo na naman yan. So pwedeng pwede natin ilagay. Ito, kunin ko na yung mga gulay. So sari-sari na, pinakita ko na sa inyo kanina yan. So meron tong okra, talong, saka yung talbos ng kamote. So yung talbos ng kamote, kukulay pa yan sa sabaw. So ayan. Kasi medyo may pagka-violet yan eh, di ba? So ayan, gigantuhin natin. So dahan-dahan lang sa pag-spread dahil baka masira yung ating tuna. Ayan, ganito natin. Hindi, at kung napapansin nyo, hindi muna tayo naglagay ng pampaasim kasi maglalagay pa ako ng pampaasim dito bukod dun sa kamyas. Diba? Yan. Pero kung ayaw nyo maglagay ng pampaasim, pwede rin. Yan naman eh, kahit papaano, ang kamyas, nakakapagpaasim na rin yan. Pero gusto ko talaga yung maasim pa. Kaya maglalagay tayo ng Knorr Sinigang Mix Original Sampalok Mix. So, ayan. Ayan, ganyan. Tama. Ganito yung tama. So, ayan, hayaan muna natin ito na kumulo. Pagkulo nito, saka natin lalagay yung pampaasim. Kaya hindi pa ako naglalagay ng pampaasim kasi pag nilagay kaagad natin yan bago yung gulay, eh, hindi masyadong, hindi kaagad lalambot yung gulay. Hayaan muna natin na ganyan. Pakuluin muna natin to. Ayan, so ito mga ka-taste buds, oh, kumukulo na. So ngayon titikman ko muna to. Kuha tayo ng ano. So pagtikim natin ito, ayan, titingnan natin kung gaano siyang kaasim para alam natin kung gaano karaming Knorr Sinigang Mix Sampalok Original yung ilalagay ko. Maasim na rin siya, kaya hindi masyadong marami yung ilalagay ko. At saka lasang-lasa yung kamyas. So ito mga ka-taste buds, ito yung sinigang mix na ilalagay ko. So ayan, Knorr. Lagyan natin. Pwede natin lahatin yan. Hindi naman masyadong marami ito eh. Ayan, oh. Ito ganitong kaliit yan. Meron pa sa dito yung mas malaki. So ayan, pero kung sa tingin natin hindi pa tayo masyado naasiman, pwede pa tayo magdagdag niyan. Ayan, sa paghahalo naman, ganito-ganito na din. At yung gulay naman niluto na din. Kaya pwedeng pwede na rin yan.
Kaya at dahil naglagay ako ng Knorr, uh, Knorr sinigang, Knorr sinigang mix, yung pampaasim na ginamit namin. So titikman ulit natin to. So di ba nahalo ko na naman to, kaya tikman natin. Kumuha ulit ako ng sabaw. So yun, nadagdagan talaga yung asim. So perfect na yung asim. Sarap. Mm. So ayun, saka luto na rin naman yan. Iba talaga yung nagagawa ng ano eh, ng merong kamyas. Talagang mas lalo niya pinapasarap yung, yung ulam. So kung magsisinigang naman na kayo ng manok o kaya baboy, pwede pa rin kayo maglagay ng kamyas. Depende naman sa inyo yan. So yan, basta pag, pag isda, maglalagay kayo ng luya para dun sa lansa, di ba? So yan. So ganyan yung itsura niya kapag naluto na. So talaga naman napakasarap. Natikman na rin namin ito. Balanse ang asim, balanse din ang alat. Uh, tamang-tama yung dami ng asin na nilagay namin kanina. So yun. Kaya kung nagustuhan niyo yung niluto namin na sinigang na tuna na sa kamyas, ayan, subukan nyo din to.